Kapag kanal na ang pinag-uusapan, siguradong ang nasa isip ninyo ay mabaho at marumi. Pero what if may kanal dito sa atin sa Pilipinas na kapag iyong nakita ay hindi ka makapaniwala? Yes, talagang hindi ka makapaniwala dahil hindi mo aakalain na may ganitong klaseng kanal pala dito sa atin sa Pilipinas.
Yun no, so andito tayo ngayon sa Saranggani Province dahil may ipapakita ko sa inyo na ito na marahil ang isa sa pinakamaganda at pinakamalinis na kanal sa buong Pilipinas. Gaya na nakikita nyo kayo, no? Ayan, no? Kumpul-kumpul na sobrang daming tilapia. Tapos kita nyo, kitang-kita ang kalinisan nitong kanal na ito.
Gulat kayo, no? Yes, walang duda. Isa na ito sa pinakamalinis o ito na siguro ang pinakamalinis na kanal sa buong Pilipinas. At ito ay inyo lamang matatagpuan sa munisipalidad ng Kiamba, Saranggani Province.
Pansin ko na dito sa may kanal na dito is may imburnal papunta doon sa kabila. Tara, sama tayo. So titingnan natin doon sa kabila kung may mga isda din dito. Tara. Huy! Kinuko! Daghan na! Guys, tingnan nyo guys. So, ayan no. Sobrang laki na niyan guys. Zoom out ko kung gaano kalaki yung mga tilapia dito ha. Ayan oh. So yan, kung titimbangin mo yan, siguro lampas pa yan ng isang kilo sa sobrang laki. Ayan oh. Andun sila dun, pumupunta sila sa may ilalim.
Yes, sabi ng mga lokal na taga rito, may mga isda daw dito na lampas isang kilo sa laki. At isa sa nakakabilib, sobrang linis at napakalinaw ng tubig na umaagos sa kanal na ito. Kita nyo naman sa ating video, nakitang-kita yung mga bato sa ilalim sa sobrang linaw ng tubig. Pero may nabasa ako na isa sa mahigpit na patakaran dito.
Guys, uh, paalala lang po sa lahat ng mga gustong bumisita dito. Isa sa patakaran dito is bawal na bawal talagang mamingwit dito. At kita nyo, ayun oh, may C C T V talaga tayong kinabit dito para makita kung sino yung talagang namimingwit dito. So ayun ah, tandaan nyo, bawal na bawal hong mamingwit dito.
At habang tinitingnan ko itong kanal, may malaking tanong na tumatakbo sa aking isip. Bakit nakaya at nagawa itong ganito kalinis na kanal dito sa Kiamba? At kumusta naman yung ibang kanal dito sa atin sa Pilipinas? Ano kaya ang dapat nating gawin para lahat ng kanal dito sa atin ay maging ganito kalinis? And by the way, para sa kaalaman ng lahat ay naitampok na ito sa national television dahil sa pambihira at nakakamanghang kalinisan na naipakita sa kanal na ito. Kaya congratulations Municipality of Kiamba. Isa kayong tunay na inspirasyon at sana tularan kayo ng lahat.
So isa namang napakagandang kwento ang hatid natin sa inyo ngayon. At kung umabot man kayo sa punto ng video natin ito is paki-comment kung taga saan kayo para ating malaman kung saan umabot ang kwento natin ito. At huwag din natin kalimutan i-share para maipakita natin sa lahat itong isa sa pinakamaganda at pinakamalinis na kanal sa buong Pilipinas na dito nilang makikita sa Kiamba, Saranggani. So ito pala si RENTOMZ T V. Kita-kita sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Oh yeah. Grabe oh.